Take note mga mi, mostly talaga dito sa mga OFW, hindi naman talaga ang work namin dito ang nakakapagpa-stress at nakakapagpa-pressure.
Hello mga kasisi!
Kamusta ang lahat?
Kamusta ang
So wala ang ating mga amo, kaya medyo makakapag-update tayo for today. And kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please do consider subscribing and comment down below. Sige na, sige na, especially kung nandito ka sa Hong Kong, meet up tayo pag may time. Char! Kaibigan ko nga pala nag-share sa akin about sa problema niya sa Pilipinas. Mostly talaga dito sa mga OFW, hindi naman talaga ang work namin dito ang nakakapagpa-stress at nakakapagpa-pressure sa amin, kundi yung mga binibigay na problema sa Pilipinas. Yung mga naririnig natin na kung ano-anong problema sa Pilipinas, sa pamilya natin, mga anak, asawa, at kung ano-ano pa. Yun talaga ang nakakapagpa-stress sa aming mga OFW. Alam kong maraming makaka-relate nito dahil lahat ng problema sa Pilipinas dito dumadating, problema din namin yan. Kung ano naman yung problema namin dito, mag-isa namin yang kinakaya. Madalas nga kapag may mga iniinda kami ditong sakit, mas pinipili na lang namin na idaan sa ngiti, sa tawa kapag tumatawag kami sa pamilya para hindi nila masyadong ma-feel na nahihirapan kami dito. Ewan ko ba, mostly talaga sa mga OFW na kikilala ko, mga laging nakatawa, yung makikita nyo na akala nyo walang problema, lagi nyo yan silang kamustahin. Lagi kong tinatanong, uy, parang lagi kang walang problema, lagi kang nakangiti ah. But deep inside, biglang nagbabago yung mood nila pag tinatanong ko sila ng ganyan. Kaya minsan nagiging emotional ako kapag kausap ko sila and at the same time, parang ako naman nakaka-relate din ako <laughs> pero siguro dahil nasanay na ako, nako-cope up ko na rin yung sarili ko. Kaya madalas yung mga nakakilala ko na nagsishare ng mga problema nila about sa family nila or sa work nila, nakikinig talaga ako dahil alam ko yung feeling. Alam ko talaga yung feeling. So, mahirap kapag kakalaban mo dito depression. And hindi naman lahat kasi kaya talagang i-manage yung depression. Kaya depende talaga yan sa tao. Wag na wag yung i-ignore yung mga taong nagsishare sa inyo ng mga problema, mga te. Minsan talaga may mga tao na pinipili nilang mag-share ng mga experience nila, ng mga problema nila sa mga strangers kaysa sa mga friends nila or sa mga kakilala nila or sa family nila para hindi sila ma-judge. Kasi rason nila bakit mas pinipili nilang mag-share sa ating mga strangers o yung mga basta na lang nila nakilala kasi alam mo yung hindi, alam nila hindi sila i-judge, yun. Kaya mas pinipili nila minsan na mga ibang tao ang pag-share nila. Kaya ako, pag may nagsishare sa akin ng mga problema nila about sa Pilipinas or dito sa ibang bansa, talagang pinapakinggan ko sila and hindi na, most of the time, hindi ako nagko-comment ng kung ano-ano. Hinahayaan ko silang maglabas kung ano yung mga gusto nilang sabihin kasi yun yung nararamdaman nila. Minsan kailangan nating hayaan sila na i-release yung mga problema nila, i-release yung mga gusto nilang sabihin, umiyak or magalit, makapagsalita ng hindi maganda. Kasi alam niyo yung iba, minsan gusto lang nilang maglabas ng sama ng loob na hindi nila kayang ilabas doon sa family nila. Isa yun sa nakakatulong talaga mga te na wag natin i-ignore yung mga kababayan talaga natin na nagsishare sa atin ng problema. May iba kasi na nauuihan sila. Sinasabi nila, sus, parang hindi ka naman na ano, masasanay ka rin. Yes, nandun na tayo sa masasanay ka rin. Pero kahit gaano ka pa katagal dito sa ibang bansa, dadating at dadating talaga yung time Na makaka-encounter ka ng mga problema na parang kahit hindi na bago sa iyo, eh, talagang dadamdamin mo. Kaya good luck mga mi at saka sa mga mag-abroad pa lang, sana ihanda niyo mga sarili niyo ha, kasi hindi talaga madali dito. Hindi po madali ang pag-abroad, pero maganda dito sa abroad kapag ka nasanay ka na.